Thank you.
Palit bugas taon.
Thank you.
<laughs> Thank you.
<laughs> Tawa ang lo.
<laughs> Di magkukaroon ng English.
<laughs>
Ito ya kay wala ba ko padayon.
Ah.
Ano dayon riya manual naman diha oy.
Di si Noella Jen. Dali sa. Asa inyong balay?
Aga ko karon lang star ay.
Ha?
Nako karon lang star.
Harap.
Naman mo may diri oy. Ano da da na.
Ang inyong ang inyong balay.
Buntod layo kayo.
Layo to inyong balay no? Si Buntod.
Mm. Layo.
Okay na to inyong balay doon, nakaora na to kuryente.
Oh, yang ko din na.
Oh.
Ay, ito ya, kabanwa man diri ay.
So sa pagkakaron, naa kasi mong lola.
Mm, di ko puyo kay para do ura pud ba.
Ah, si Noella ngayon, dito siya na tumira muna sa kang, sa lola po niya dito sa baba kasi yung bahay nila na mayroon na silang bahay nandoon sa buntod, dito sa bundok, <laughs> sa itaas.
Buntod. Layo jud.
Oo. So ang imong lola, imong lola ra imong kausa diha.
Oh, lola na.
Imo rang gikuyugan.
Mm.
Oo.
Kay maghikay po diya diri kay ko amo ta ko niya ko lawas.
Ah, ikaw lang taghikay pod.
Mm. Kaya kawas ko Ay, ito sa ko niya.
Oo. Arita.
Kay murag Banwa, dali wala mo dito ka.
Ito yung ano, yung bahay ng lola ni Noella. So pansamantala po dito po siya ngayon nakatira para makatulong sa kanyang lola. Matanda na po yung lola nila. Uh, yung bahay lang ni Noella nandoon sa itaas, malayo.
Ano yan, dito
Na, asa imong lola karon?
Ah, lola te, mo lakaw-lakaw diri kay magpundo sa diri ba, masakit ang tuhod.
Dari lang tayo. Dari lang. So ito yung bahay ni lola ni no, Noella. Doon po, doon sila nakatira. Ah, doon sa baba.
Ay, man ama dito.
Tapos katong sa baba ninyong bahay.
Wala mo to ko eh kayo, wala man ko rin dito.
Balik kuryente. Tapos pangalawa po, di, diyan sila nakatira eh.
<laughs>
Sa gilid. <laughs> Then, tapos yung bahay sa inyo, yung bahay doon sa itaas, no?
Oh, katahinabang na gamayayong.
Ah, yung tulong sa sa, sa Yolanda, inayos niya, no?
Yolanda.
Yung yung gitarong. Then pinakabitan ng kuryente.
Tarang yan.
Uh, yan sa mga bago pa sa ating channel, matagal-tagal na po tayong tumulong kay Noella mula grade eleven, grade eleven, no?
eleven. Oh.
So, kahit paano nakaraos talaga. Naka nakapagtapos sa grade eleven, tapos grade twelve.
Grade twelve.
Ngayon mag mag-college.
College na.
So nakapasa sa ano po, sa C T O sa Tabogon. So kailan ba yung ano niya? Pasok, ha?
Klase. Karong eleven sa August.
Ngayong eleven pa. So okay na ba na na-enroll na?
Mm. Oh, enroll na. Mm.
Mayroon ka bang ano kanang pwede makita natin na pruweba na na-enroll? Mayroon ba mga
Wala gyud among gipas kuan na ang ang una yung resibo na sa akong medical.
resibo sa medical?
Mm.
Kasi ang concern natin, instruction niya, pwede ba makita ang pruweba na na-enroll na gano'n?
Nagpa-enroll ko gahapon niya, gipasa man namo ang papel dito. Nya among mga requirements gipasa po namo. Kaya sugod ang enrollment sa C T U twenty-nine thirty among kanang first year.
Oo.
Nya among ipag-up nga form, amo lang ipas. Mao na.
Ah, yan po, eh, sa C P U po, ah, napass na po nila lahat yung, yung requirements, no?
Oh, sa enroll na po. Mm.
Na, mayroon, mayroon ding ano, ano, ano bang mga requirements sa pag-enroll?
Kuan kanang kanang card sa grade eleven, final card grade twelve, good moral, N S O, ug medical.
Tapos na, napass na.
Oh, pass.
So, ang simula sa klase ngayong August eleven, so malapit na.
eleven August. Mm.
So ngayon po ay habang wala pang klase, di ba sa nakaraan doon ka namin nakita sa tindahan.
Oh, dito. <gasps> Wala sa ko duty kay maglaba ta ko, kanday yung laba.
So absent ka muna doon.
Oh, absent.
Kapag uh, mag mag-aral kayo diyan sa ano sa Tabogon, dito ka uwi.
Ay ko lo kay doon ra pud ba.
Mala, uh, kasi malayo yung bahay, yung bahay nila malayo nandoon sa itaas.
Hmm, layo ayo to eh.
So buti na lang, no.
Mana po na ikaw mas lola diri ba kay wa siya.
Nasaan yung lola mo ngayon? Wala dito.
<laughs> Wala ka ron.
Matanda na yung lola ni ano, Noella. Ilang taon na yung lola ninyo?
eighty-six or eighty-seven, eighty-seven ba?
eighty-six? Dili na kayo makakuha, no?
Mm.
Tigulang na.
Pero mag maglakaw siya para di siya magsakit ng tuhod. Kaya di siya maglakaw, sakit ng tuhod.
Mm. So imo rang tabang-tabangan din.
Mm, tabang.
Ma, mas mas mabuti na si Noella dito sa lola niya para marong makatulong, mag-iib ng to, mag-iib ng tubig, makasaing, no?
Mm.
Oh. So, ganun pa rin. Yung sa nakaraan nakabigay <laughs> kami ng advance allowance.
<laughs> Oh, ako gitong gikuan sa pagpamedikal kay gusto mo medical kay dako kuan.
Ah, nagpa-medical din kayo.
Mm, dito sa Mountain Breeze ay.
So mayroon kayong nagamit.
Mm.
So ngayon nagdagdag din sila. Nagdagdag si ano pa rin si Miss Jal at saka si Sir Ernie Ernie Amora.
Kuya Ernie. Mm.
No? Miss Jal sa Davao at at ni Sir Ernie Amora. Sir, ma'am, ah, maraming salamat po. Yan. Ah, nagbigay sila ng ano, ah, another allowance naman sa inyo para sa pasukan, mayroon kayong magagamit, no?
Klase. Mm.
Ah, kasi pamasahe galing dito, kailangan pang sasakay kasi may kalayuan yung tabog tabugon.
Masahe. Mas mas mahal ang plite sa Tabugon sa Bogo kay lihit ang sakyanan.
Ah, mas mahal mahal dito ang pamasahe kaysa noong grade twelve pa siya doon sa Bogo, mas mahal daw dito kasi uh, bihira lang dito ang may uh, pasiruan nga mga sakyanan paingon sa Tabogon.
Mm. Oo. Mm.
So ito po ibigay ko sa inyo, ha. Ito po ay mayroong ano po, mayroong uh, two thousand, two thousand again ni ano po, Miss Jal sa Davao.
Miss Jal. <laughs>
<laughs> Uh, two thousand Miss Jal sa Davao.
Miss Jal, salamat Miss Jal. two thousand.
At saka ano po ni Sir Ernie Amora.
Sir Erne Amora, one thousand five hundred.
Sir Ernie Amora, maraming salamat. At Miss Jal sa Davao, salamat po sa palagi pagtulong sa aming pag-aaral.
Mm.
Thank you po. Salamat sobra.
So, tagal-tagal na silang laging naka-support.
So,
Ik- Si Gisa, ikaw, Marby.
at si Marby.
Mm. So, and maraming salamat Miss Jal sa Davao, uh, two thousand, ni Sir Erne Amora, one thousand five hundred. So, malaking ako na ni oh.
Oh, dako kayo tabang ni oy. Mm.
<laughs> Dako na kay katabang, no.
Mapal ko og sapatos, kana ba akong sapatos?
Na, nasira yung sapatos ninyo.
<laughs> Oh.
O, bili ka ng sapatos.
Oh.
Mayroon namang ano sapatos na tag five hundred.
Ako na ni oy. Tag two hundred, two hundred ay. Kaya two hundred.
Taas taas sa gamay at five hundred para ligon-ligon.
Ay, three hundred. Pwede na po.
Hmm, para na kay magamit. So ang naamo mo uniform pud ana, no.
Hmm, uniform pud mo. Wala pa man magkuan.
Ah, sige na lang kay dili man dai mag-uniform dayon.
Ambod. Mm. Napapalay ka ng tagal ng time limit po.
Ah, pasalamat ta nga naagay naagay ni hatag-hatag gyud og allowance nimo, no.
Thank you kayo. Mm. Mm.
So hantod magtinaron lang eskwela, pagsipagan lang, uh, gaano kayo kasipag noong uh, high school pa, pagsipagan pa ninyo para maka ano po, maka maka-graduate, makatulong.
Lola. <laughs> Ganun pa yun sa college, oh. Graduate kay for <laughs>
Oh, na si Lola. Nabigyan natin to noon ng ano, pang pang tinapay. Si Lola kasi pangalan Lola, Lola nimo.
Siya.
Luciana. Mm. Si Lola Luciana. Lola, kumusta?
Oh.
<laughs>
<laughs> Naglisod na gyud paglakaw.
Oo, nabigyan natin tong pang-snack noon. Uh, naka, nakaupo doon sa itaas. Oh, mag-hi ka. Mag-hi.
Hi, hi, hi. <laughs> Na hi vlog. Oh.
So ngayon po ang kasama mo dito si Noella.
Mm.
Oo, para ta taga sa Tagalungag.
Makadungog.
Ha.
Oh, dili na dili dili na kay makadungog si Lola.
Kadungog. Mongol lagi.
Oo. So Lola,
<laughs>
yan si Lola, bigyan natin na si Lola ng ano.
Agoy, Ginoo ko.
Galing sa ating anonymous donor.
Hala.
Lola, para pang pang tinapay.
<laughs> No, bugas ginana.
Ha? Ay, bili ng bigas.
<laughs> Bu ha?
Galing sa anonymous donor natin.
Sa bugas na gini.
Oo, imo na Lola.
<laughs> Ba, palit bugas taon.
Thank you. Na thank you.
<laughs>
<laughs> Thank you. <laughs> Di man ko karoon in English.
Tawa ang Lola. <laughs> in, in English na to eh. Thank you.
<laughs>
Uh, Lola pala ni Noela ito nga ano na na vlog natin, no, nabigyan natin ng pambigas din. So hindi na masyado makarinig si Lola kasi pangalan ni Lola.
Luciana.
Lola Luciana. So Lola, unsay mo ikasulti?
Nangayo kong salamat in taon sa inyo, sir, og kang sa kanang nag-sponsor.
Uh, <laughs> uh,
O kayo mga kauban kita wala. <laughs>
Thank you guys. Thank you kaya.
Lipaya gyud nanay. Nay kay one thousand ha.
What you what you expect ya?
Oh.
Oh, na kay one thousand, asa one thousand nimo ron? Basig basig mawala na mahulog.
<laughs> Dili.
Sige, uh, Noella ha. Uh, amping, ya. Good luck sa imong klase karong uh,
Thank you, ya.
August.
August eleven magsimula na pong klase sa C C T O sa Tabugon. So, maraming salamat sa ating sponsor, Miss Jal sa Davao and Sir Ernie Amora. Pa. Salamat sa laging uh, sa patuloy niyong pagtulong kang uh, Noella, kay Gisa din.
Yes, sir.
So, maraming salamat. Last, Noella, unsa mo ikasulti pang sponsor?
Ah, Miss Jal at Sir Ernie Os, uh, at Sir Ernie, maraming salamat din po po Tata.
Salamat, sir.
Miss Jal at Sir Ernie Amora, maraming salamat sa pagtulong sa akin at sa ibang mga estudyante po na yung palagi tinutulungan po. Maraming salamat po.
Uh, God bless.
Hindi po masasayang yung tulong kasi gamit ito sa ma maayos. Ah, salamat po.
Uh, yan po, uh, wala tayong alalahanin nila ni Gisa, ni Noella kasi talagang uh, focus talaga, talaga sa pag-aaral.
<laughs> Salamat.
So, yan po ang uh, antayin natin hanggang makapagtapos kayo sana, no? Uh, nandito pa rin kami, mga sponsor natin, hanggang makapagtapos kayo sa pag-aaral.
Opo. Hanggang may tumutulong, patuloy pa rin sa pag-aaral po.
So, yung nanay at tatay mo ngayon, ganun pa rin ang ginagawa. Nag uh, uh, sa akyat ng niyog.
Mm, nagsaka sa lubi niya. Si mama nag-ubot gapon.
Uh. Sige ha, Nay!
Sige, oh.
Bye-bye na, nakakay one thousand
<laughs>
Sige, salamat.
diya!
Ah,
Salamat kaya.
Nakakay one thousand! Oh, <laughs> lipayan.
<laughs> salamat in taon.
Uh, <laughs> bye-bye na, bye-bye!
<laughs> Nakapalit in taon ni bugas.
Bye-bye na, bye-bye.
<laughs>
Uh, sige, yan po guys, ah, uh, adto na mi kay napami adtoon pod. Niagi ra mi diri. Ha? Sige, bye-bye.
Ah.
Sige, salamat kaya.
Bye-bye.
Bye-bye na, <laughs> bye-bye na.
<laughs> Sige, ay Noela, adto na.
Nako.
Sige, salamat kaya ha.
Mm, mm, mm.
<laughs>
So yung bahay.
Kaya tata, salamat kay tata.
Uh,
Sige, West
Ingat kay bye.
uh, dire kamo ra duha ni.
<laughs> Mm. Say, ako manghol, ano ko say. Lugsong sa ubos. Pero kasagal kami kay
Mm. Ah, sige, bye-bye na Lola.
Sige, uh, sir, salamat in taon. <laughs>
<laughs> Oh, nakadawa na kasi ay.
Salamat kay ha. Nindot. Nindot yan, nindot kay.
Sige, aris kami hinay sa kami.
Kapayag.
Sige ya, salamat.
Sige, kami.
<laughs>
Salamat kay ha. Kaya.